Sama-sama tayong magiging saksi! Binalot ng makapal na usok ang bodega ng mga damit sa FB Harrison sa Pasay City. Ayon sa trabahador sa warehouse, may narinig umano siyang pagsabog matapos kumuha ng stocks. May nagpapaputok umano mga residente bago ang sunog. Patuloy ang investigasyon para malaman ang sanhi at halaga ng pinsala. Sama-sama na po ang maraming pamilya ngayong bisperas ng Pasko sa hapagkainan para sa Noche Buena o di kaya sa mga simbahan para sa tradisyonal na Christmas Eve Mass. Pero para sa ibang Pilipino sa Bicol at Southern Luzon, perwisyo ang ulan at baha kung kailan magpapasko. At ang iba naman sa kalsada na aabutan ng Noche Buena habang bumabiyahe pauwi sa kanilang mga probinsya. Ganyan po ang sitwasyon ng ilang pasahero sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX at ang ibang pasahero galing pa sa ibang bansa. Saksi live, si Nico Waje. Nico?
Pia, bisperas na ng Pasko pero marami sa ating mga kababayan ang ngayon palang uuwi sa kani-kanilang mga probinsya. Ang iba kasi sa kanila ay tinapos pa ang kanilang mga trabaho kahapon. Marami ang abala na ngayon sa paglalatag ng handa sa Noche Buena sa mga oras na ito. Pero may ilan tayong kababayan, babiyahe pa lang pa probinsya at tiyak sa kalsada na aabutan ng Pasko. Gaya ni Emerson na nandito pa sa PITX kaninang alas 5 ng hapon at hinihintay ang alas 7 biyahe pa Albay. Kinailangan niya kasing tapusin ang trabaho bilang surveyor sa Tagaytay kahapon.
Dapat 23, kahapon pa sana. Kaso hindi ka pinayagan ng boss namin kasi kailangan na magbubuhos nga kami kinabukasan. Ay natapos madaling araw na. Kaya ngayon talagang uwi ko, hapon.
Pero okay lang daw yan dahil makakauwi pa rin naman at makakasama pa rin ang mahal sa buhay hanggang January 5.
Mga anak, dito na ako sa terminal, pauwi na rin ako Bicol. Kaya bukas, nandiyan ako bukas.
Trabaho rin ang dahilan kung bakit ngayon pa lang din uuwi ng Masbate ang teknisyan na si Christian.
Eh wala eh. Busy po talaga sa trabaho eh. Tsaka hindi pwedeng iwanan yung area na hindi tapos. Kailangan bago umuwi ng Pasko tsaka New Year, accomplish lahat.
Panigurado raw niyan, bukas pa siya makararating. 12 oras kasi ang biyahe ng bus papuntang Pio Duran sa Albay at 3 oras sa barko patawid ng Masbate. Kung paano siya magno-Noche Buena mamaya.
Midnight snack na lang sa daan.
At kung ang iba ay Pasko ang hinahabol sa probinsya, si JC, burol ng ama ang gustong abutan sa Magsaysay Occidental, Mindoro. Nag-emergency leave siya sa trabaho sa Saudi Arabia para maihatid sa huling hantungan ng tatay. Ito raw ang pinakamalungkot niyang Pasko.
Kausap ko naman sila, sabi ko hanggat di ako nakakarating, extend muna nila yung lamay para maabutan ko pa yung, siyempre yung papa ko hanggang sa huling sandali niya. Mahirap tanggapin na yung Pinaglalaanan mo ng pagod, puyat, para masuportahan sila tapos mababalitaan mo nang na mawawala nang wala ka sa tabi nila.
Ang kaso, mukhang makakain pa ang oras niya ng paghihintay ng biyahe dahil hindi niya naabutan ang biyahe ng bus.
Ang next trip naman, bukas pa ng umaga. Kailangan namin makatawid ngayong gabi para kasi alam mo naman, Noche Buena ngayon tapos nakaburol yung papa ko. Hinahabol talaga namin yung biyahe.
Sasakay na lang daw siya na pa-Batangas Port at magbabakasakali kung may biyahe papuntang Calapan at pauwi ng kanilang bayan. Isa lang si JC sa mahigit 140,000 na mga pasahero na pumunta sa PITX ngayong bisperas ng Pasko para makahabol sa pag-uwi. As of 5 p.m. ang bilang na yan. Mas mababa ang bilang na yan sa mahigit 232,000 na mga pasaherong dumagsa rito kahapon. Bagamat mas kaunti ang tao, mahigpit pa rin ang seguridad sa PITX ngayong araw. Pia, as of 9 p.m., 186,390 na ang mga pasaherong dumagsa rito sa PITX ngayong araw. At hanggang ngayon sa mga oras na to ay tuloy-tuloy pa rin yung pagdating ng mga pasahero na lahat ay gustong makahabol na makauwi sa kanilang mga tahanan at magdiwang ng Pasko. At live mula rito sa PITX para sa GMA Integrated News. Merry Christmas mga kapuso. Ako si Nico Waje, ang inyong saksi.
At kasabay po ng paghahanda ng iba't ibang lugar para sa Noche Buena, ang perwisyong baha na dulot ng shear line sa ilang bahagi ng Southern Luzon at Bicol Region. Isolated ang ilang barangay sa Camarines Sur habang ang isang bayan sa Oriental Mindoro, state of calamity na. Ating saksihan.
Kung kailan bisperas ng Pasko, siyang buhos naman ng matinding ulan sa Del Gallego, Camarines Sur. Lubog sa baha ang dalawang malalaking spillway, kaya limang barangay ang isolated. Ayon sa PAGASA, shear line o ang pagsasalubong ng mainit at malamig na hangin ang nagdudulot ng pag-ulan sa ilang bahagi ng Bicol Region. Shear line din ang nagpapaulan sa Southern Luzon. Sa Perez, Quezon, abot dibdib ang tubig sa ilang lugar. Lubog ang maraming bahay. Gumamit na ng tali para mailikas ang mga residente sa isang barangay. Lubog din ang ilang bahagi ng Lopez. Gayon din sa Atimonan at Tagkawayan. Baha rin sa National Highway ng Naujan Oriental, Mindoro. Ayon sa MDRRMO, umapaw ang ilog sa karatig bayan ng Victoria matapos mabutas ang earth dike sa gitna ng pag-ulan at malakas na agos ng tubig.
Lahat ng barangay apektado dahil yung mga nagtatrabaho sa mga
Sa bayan ng Baco, State of Calamity na dahil sa matinding pagbaha. 2 linggo na raw nararanasan ang halos walang tigil na ulan. Kung magtutuloy-tuloy ang ulan, baka hanggang bagong taon na ang baha.
Halos lahat ng barangay na ay apektado ng baha dahil dito sa tuloy-tuloy na pag-ulan. Kung itatanungin mo ilan yung talaga affected, yung pinakamalalalim at talaga tulad na nakikita nyo ngayon, siguro ay may 15 barangay.
Buwis buhay naman ang pag-rescue ng Red Cross sa mga natrap sa halos abot bubong na baha sa Cadiz, Negros Occidental. Sa latest weather advisory ng PAGASA, posibleng magdulot bukas ang shear line ng heavy to intense rain sa Aurora, Quezon, Camarines Norte, Camarines Sur at Catanduanes. Moderate to heavy rains naman ang posible sa Metro Manila, Bulacan, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal, Albay, Sorsogon, Masbate, Marinduque, Romblon, Oriental Mindoro at Northern Samar. Manatiling alerto sa posibleng pagbaha at landslides. Para sa GMA Integrated News, Marisol Abdurahman, ang inyong saksi.
Nais ng AFP na bumili ng missile system para mas madepensahan ang ating exclusive economic zone. At isa sa mga tinitingnang bibilhin ang Typhon missile launcher ng Amerika. Pero ngayon pa lang, umaalma na ang China. Saksi, si Chino Gaston.
Bukod sa mga karagdagang barko, eroplano, mga unmanned aerial vehicles at radar systems, nais ng AFP na bumili ng missile system para maidepensa ang exclusive economic zone ng bansa.
We'll be proposing to our headquarters for the possible inclusion doon sa modernization program of the medium range capability missile platform that will support yung ating contribution doon sa implementation ng CADC. Malayo pa lang sa lupa, dapat nag-start na yung defense.
Ayon sa source ng GMA News sa Department of National Defense, tiyak na maipapasok sa AFP Modernization Program ang pagbili ng mga missiles. Problema na lang daw kung anong klaseng missile system ang bibilhin dahil tiyak na aalmahan ng China ang pagbili ng anumang missile system na kayang abutin ang coastline ng Southern China. Isa sa mga posibleng platforms na tinitingnan ay ang Typhon Missile Launcher System ng US na ilang beses nang ginamit sa pagsasanay ng US at Pilipinas at nananatiling nakadeploy sa Northern Luzon. Sa isang pahayag, nagbabala ang China na posibleng pag-ugatan ng anilay arms race sakaling bilhin ng Pilipinas ang Typhon Missile System ng US. Ang kailangan daw ng rehiyon ay kapayapaan at kaunlaran, hindi gulo o armas. Muli raw nilang hinihikayat ang Pilipinas na tuparin ang ipinangakong alisin ang Typhon Missile System at itama ang pagkakamali. Sa isang statement, sinabi ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. na ang pag-deploy at pagbili ng mga missiles ay karapatan ng Pilipinas para sa sariling seguridad at depensa at hindi kayang kontrahin ng sinumang bansa. Kung nais raw talaga ng China na pahupain ang tensyon sa rehiyon, dapat itigil nito ang mga pagbabanta, panggigipit, pangingialam at alisin ang kanilang mga barko mula sa EEZ ng Pilipinas. Para sa GMA Integrated News, Chino Gaston ang inyong saksi.
Mga ready-made dessert na ang binibili ng ilang shopper para iwas abala ngayong bisperas ng Pasko. At syempre hindi mawawala ang bida sa hapag ng ilan, ang lechon. Saksi, si Bernadette Reyes.
Tulad ng mga nagdaang taon, instant hit ang mga panindang lechon sa La Loma sa Quezon City. Ang hilera ng mga golden crispy na lechon hindi tumatagal at agad nabibili.
Hindi man siya gaano nagmahal. Although, medyo lumiit lang konti yung lechon. Pero yung presyo naman, ganun pa rin naman. Meron pa rin tayo mga ganun 8,000, 10,000 na mga halaga.
Pamahiin pag 25, kailangan may lechon.
Pero paalala ng DOH, hinay-hinay sa pagkain ng mga matataba tulad ng lechon. Dapat kahit maraming handa, balanced pa rin ang diet natin.
Ang ating pinggan ho, dapat kalahati prutas at gulay, ang 1/4 lamang ang carbohydrates or yung kanin at pansit, tas yung 1/4 yung ating lechon, hamon, etc.
Siyempre, kung ang lechon ang main dish sa Noche Buena, marami rin ang naghahanda ng panghimagas. Ang ilan, piniling bumili ng ready-made desserts para iwas abala na. Sa trending na tindahan ng Leche Flan na ito dito sa Sampaloc sa Maynila, kahit na Noche Buena na mamaya, marami pa rin humahabol mamili ng kanilang panghanda.
Mas masarap dito, tsaka mas malalaki.
Busy po, marami pong trabaho, ngayon lang po may chance.
I-ref na lang nila. Huwag na lang sila makisabay pag dating ng mga 28, 29 kasi sobrang daming tao talaga.
Meron din namang pinipili ang mas simpleng salo-salo. Ang 87 anyos na si Presentacion Bayaras, halimbawa, tinapay at hot chocolate ang handa.
I'm used to it. You have to adjust. Tanggapin mo kung ano katayuan mo sa buhay.
Para sa GMA Integrated News, Bernadette Reyes ang inyong saksi.
65% ng mga Pilipino ang nagsabi na masaya silang sasalubungin ang Pasko ngayong 2024. At batay po yan sa survey ng SWS. Mas mababa naman po yan kumpara noong nakaraang taon. Tinanong namin po ang ating mga kapuso. Happy ba ang Christmas para sa inyo? Mula sa Manila Cathedral, Saksi Live, si Von Aquino. Von?
Pia, sa kabila nga ng masamang panahon ay napakarami pa rin mga Katoliko ang dumalo sa Christmas Eve Mass dito sa Manila Cathedral.
Napuno ang simbahan at kahit sa labas may mga nagpayong para makadalo sa Misa de Gallo. Sa kanyang homily, binigyan diin ni Manila Archbishop Jose Cardinal Advincula na ang ating Panginoong Hesukristo ang nagbibigay pag-asa at lakas sa atin sa kabila ng mga hamon sa buhay. Si Jesus anya na ipinanganak sa mundo, may pangalan at may pamilya ay hindi nalalayo sa atin at kasama natin siya sa ating paglalakbay. Mas espesyal pa anya ang Christmas Eve Mass dahil ngayong gabi sa Roma ay formal anyang bubuksan ni Pope Francis ang 2025 Jubilee sa pamamagitan ng pagbubukas ng Holy Door ng Papal Basilica ng St. Peter na may temang Pilgrims of Hope, Lakbay Pag-asa.
Without Jesus, there is no hope. His love makes us stronger to face all life's difficulties.
His hope will not disappoint us. Let us start our journey together as pilgrims of hope. Merry Christmas to all of you. Maligayang Pasko sa ating lahat. Amen.
Masaya, meaningful. Kasi lalo na sa ating mga Pilipino, kasi magkakasama sa family pag nagsisimba, tapos nire-remember natin yung pagsilang ni Jesus. As Filipinos, pag umuulan, biyaya sa atin yun eh. So like yung pagsilang ni Christ, I think biyaya sa atin yun.
Tinanong namin ang mga kapuso online kung happy ba ang Christmas nila ngayon. Sagot ng isa, masaya dahil marami daw blessings sa kanyang buhay dahil kay Lord. Masaya din ang isa kahit walang handa basta malakas at masigla ang lahat ng miyembro ng pamilya. Hindi naman masaya ang isa dahil 8 taon na siyang hindi nakakapagdiwang ng Pasko sa Pilipinas. Komento naman ng isa pa, sakto lang dahil kahit daw walang handa ay may hapunan naman. At sagot ng isa pa, kahit hindi magarbo ang handa o hindi kumpleto ang pamilya, ang tunay na simbolo ng Pasko ay ang pagmamahalan, pagbibigayan, kapatawaran at pasasalamat sa Diyos.
Masayang masaya. Kompleto ang pamilya namin.
First time ko po mag-Christmas dito. <laughs> Umulan pa. Happy naman po ako na nagka-opportunity ako na mag-work po dito.
Medyo malungkot. Marami po ang pinagdadaanan. Ngayong 2025, sana malagpasan ko na lahat.
Pia, ang Christmas Day Masses naman dito sa Manila Cathedral ay gaganapin ng 8 a.m., 10 a.m., 4 p.m. at 6 p.m. Merry Christmas sa'yo, Pia! At live mula rito sa Maynila para sa GMA Integrated News, ako si Von Aquino, ang inyong saksi.
Biglang nagpulasa ng mga tauhan ng isang barkong tumagilid sa pantalan ng Istanbul, Turkey. Ang dahilan ng pagtagilid dahil umano sa hindi balanseng pagkarga ng mga cargo. 10 sa 15 tauhan ang nasagip habang tumalon naman sa tubig ang 5 tauhan. Bahagyang nasaktan ang isa sa kanila at agad isinugod sa ospital. Bukas, mapapanood na po sa ika-50 Metro Manila Film Festival ang pelikula ng GMA Pictures at GMA Public Affairs na Green Bones. Inulan po ito ng mga positibong review kaya todo ang pasasalamat ng cast and crew. Papuri ng ilang kritiko sa pelikula, Filipino cinema at its finest. 5 out of 5 stars din ang ibinigay ng The Manila Feed, Richard Paglikawan ng Lionheart TV at My Movie World. May nagsabi pang maaaring frontrunner daw ito sa MMFF. Bukas po, mag-iikot naman ang cast ng Green Bones sa mga piling sinehan sa Metro Manila.
May kanya-kanyang food craving ang mga Kapuso star ngayong Noche Buena at ang ilan po sa kanila ipinagdiriwang ang Pasko kasama ang kanilang pamilya. Saksi, si Nelson Canlas.
Kung nung nagdaang taon, revenge travel ang nasa Christmas list ng mga celebrities. This year, team bahay ang marami.
Nagsasama-sama po talaga. Tapos games lang, dito lang po sa Pilipinas. Finally, it's time. Of course, 1 year na ko lang hinihintay umuwi, so I'm really looking forward.
Gusto ko kasama yung family ko and gusto ko mag-bonding kami ng dad ko kasi sa dami na ng problema ngayon, gusto ko lang magkasama kami ng family ko.
Ang katapat ng Noche Buena, mga putahing hindi natin malilimot, di ba? Mga food cravings na buong taon nating hinintay.
Fruit salad na maraming nata de coco. Favorite ko <laughs> talaga siya.
Yung dinuguan ng lola ko sa Bulacan.
Mami ko kasi sobrang galing magluto eh. Isa sa mga signature dishes niya na niluluto niya every Christmas is yung kaldereta niya.
Ham. Ham, especially coming from yung tita ko.
Ang leche flan. Sobrang soft.
Mga masasarap na pagkaing nagpapaalala sa atin ng masasayang araw at kabataan.
Ganun pa rin. Sama-sama pa rin kaming lahat. Oo. Tapos potluck yan. Kanya-kanyang dala ng mga kanilang special dish.
Unang-una yung potato salad ng nanay ko, tsaka embutido, tsaka syempre yung menudo ni Lola. Mas
Pork chop ni Mama.
Oo, yung pork chop ni Mama rin, syempre.
Sa bawat salo-salo ng Noche Buena, hindi lang pagkain ang pinagsasaluhan, kundi ang pagmamahal, tawanan at mga alaalang nagpapaalala kung gaano kahalaga ang pagiging magkakasama bilang isang pamilya. Para sa GMA Integrated News, Nelson Canlas ang inyong saksi.
Mga kapuso, isang oras na lang at Pasko na. At bumabati po kami na isang maligayang Pasko sa inyong lahat. Naway maghari ang pagmamahalan at pagbibigayan sa isa't isa. Maraming salamat po sa inyong pagsaksi. Ako si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan. Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Filipino, hanggang bukas, sama-sama po tayong magiging saksi! Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.